Noong nakaraang buwan nga ay isang dispatcher na empleyado ng N A I A ang inaresto dahil nga ito ay inireklamo ng isang grupo ng mga taxi driver dahil nga sa pangungutong nito sa NAIA Terminal one.
Timbog ang isang dispatcher sa N A I A na nangongotong umano ng mga taxi driver. Ang modus, tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok.
Teka, teka, teka.
Ang pagtanggal ng sombrero sa ulo ng police asset ang naging hudyat para isagawa na ng mga pulis ang operasyon.
Sir, ano yung tinanggap mo, sir?
Boss, C I D G kami, pulis kami yan.
Ito, sindi kami, ah.
Yes, sir. Uh, ikaw ay aming inaresto dahil sa robbery extortion.
Oo, oo.
Nagabot siya ng pera, sir, ha?
Ha?
Kayo po yung may karapat
Asan na yung perang inabot sa'yo, sir?
Saan yung pera nila, boss?
Asan na yung perang inabot sa'yo?
Dinakip ang lalaking ito na dispatcher ng mga taxi sa Terminal one ng N A I A dahil sa kasong pangongotong.
Ilabas mo naman kasi nakabidyo pa naman kami.
Oo. Ah, video na kasi, ah.
Ang nag-file ng reklamo, grupo ng mga taxi driver na ito na dumagsa sa tanggapan ng C I D G.
Humihingi siya sa mga taxi ng one hundred pesos kada taxi driver para makapagsakay sila ng mga pasahero, lalo na yung mga bumibiyahe ng uh, from Manila to mga karatig ng probinsya o mas malalayo pa.
At sakali na hindi raw magbigay ng butaw ang mga tsuper.
Binubugaw yung mga pasahero sa ibang uh, terminal ng taxi at hindi nila ito pinapasakay ng taxi na mas, which is mas malapit dun sa uh, entrance exit nung nasabing terminal.
Nag-file na ng reklamong robbery extortion ang mga driver ng taxi na mistulang nabunutan daw ng tinik dahil sa racket na ito.
Sila ay uh, nahihirapan na sa pagbibigay na ito at minsan ay naipapasa nila ang dagdag na presyo sa mga pasahero. Kaya tumataas yung presyo at singil.
Ayon sa P N P C I D G, nakikipag-ugnayan na sila sa pamunuan ng N I A. Lumalabas daw sa inisyal na investigasyon na third-party contractor ang inaresto na tumangging magbigay ng panig. Patuloy pa rin namin kinukunan ng pahayag ang N I A.
At ito nga ang actual na footage kung paano siya naaresto habang ginagawa niya ang kanyang modus.
Makikita po natin kung paano sinasagawa ng taga N A I A personnel yung modus nila ng pangungutong. Ayan, inaabot ng taxi driver na ibubuk yung uh, I D niya at kunyari re-record. Pero sa ilalim nun, nakaipit na rin yung sandaan. So, kada isang taxi, isang daang piso ang sinisingil nitong personnel na ito. Tapos, ayun, ililista niya yung plate number. Ngayon, kapag ka hindi ka nagbigay ng isang daan, hindi ka niya ngayon ibubuk. Ibibigay niya sa iba yung pasahero. Ganong kalupit ito. Sa magdamag, ilang pasahero, ilang taxi ang kanyang uh, kinukuha ng tag isang daan. Inaabot minsan ng uh, trentang pasahero, trentang taxi yan. So, mga
One hour later.
Mga kahuwagi, naaresto po natin yung uh, nangungutong dito sa Terminal one ng airport. Ah, personnel ng uh, N A I A ito. Ito yung mga kinukutongan niya, yung mga taxi. Ah, arestado po siya. Nahuli po siya ng uh, C I D G. Po, oh, ayan po ang ebidensya. Ito.
Walang rektang kon yun, rektang result ng result na lang ibibigay.
Ito yung mga kinukutongan niya, lahat ng mga nakabook na taxi dyan. Ayan, oh.
Ano, kasi may B P naman kayo doon, ibibigay yung B P naman din.
One, two, ito yung mga pera, oh. Kada isang mabubuk na taxi, sandaan. Eh, kung maubos niya itong isang booklet na ito magdamag, di magkano to? Diba, abutin ng ilang libo yan.
Tara na, tara na.
Tara at uh, baka dumami pa tao. Arestado na po siya. Ayos, tagumpay! Oh, sa loob, sa loob. Kasi, kasi ano.
Kung mapapansin nga natin dyan sa may N A I A, lalong-lalo na ang mga taxi driver, may nangungutong man o wala ay sobrang taas talaga nilang maningil, lalo na sa mga O F W na galing sa airport at wala nga silang pinipiling oras, mapaumaga man o gabi. At madalas nga ay hindi nila binababa ang kanilang mga pasahero sa napag-usapang lugar at kung minsan nga ay humingi pa sila ng mataas na dagdag pasahe.
Ano pa ho, ipapamasahe namin papunta doon?
Kahit yung ten kilometers na lang po bayaran niya, sige po. Kasi sa akin po mapapacharge po yan.
ten kilometers magkano yun? three hundred, di ba?
At three hundred po every one thousand meters.
Ha?
Sige po, konting bilis lang po, bawal po tayo magtagal.
Eh, sige.
Eh, di- diretso nyo na lang ho kami sa ano.
Kuya, sa terminal nyo kami ibaba.
O, sige, baba nyo kami sa terminal.
Eh, mas mapapalaki po kayo, ma'am.
Ay, di mo mapalaki.
Hindi.
Sige, diretso nyo kami ron.
Dito nga lang po, hindi niyo po mabayaran po yun.
Hindi mababayaran namin. Diretso niyo.
Sige po, pag-advance niyo po yung twelve kilometers po.
Opo, sige po.
Sige po.
Hindi kasi.
Hindi po, mami. Ba po yung ano niyo po, mami.
O, sige po, sige po, diretso.
Sige, bayaran niyo muna yung twelve kilometers, ma'am.
Ay, sige po, basta diretso niyo po doon.
Hindi na, ganito na lang po, magkasundo po tayo, ano po?
O, sige po.
Yung twelve kilometers po, stop ko na po ito, tapos didiretso ko po kayo sa...
Magkano yung twelve kilometers?
Bali, ano po yan?
three six po.
Grabe.
three thousand six hundred?
Yes, sir.
So, pa yun dun.
three thousand six hundred?
Opo, one thousand meters, one kilometer three hundred.
Yung sa airport nga, six fifty hanggang ano eh.
Terminal pinag
Hanggang terminal eh.
Terminal po lang po yan.
Grabe.
O, sige, sige, diretso niyo po doon.
O, sige, stop na muna natin, ha?
Diretso niyo ron.
Kuha na natin yung bayad para pagbaba niyo po, dire-diretso.
Hindi ho pwedeng kunin yung bayad.
Eh, hindi lang pwede po yung ano, sige.
Eh, doon na ho sa may bababa.
Ganun po, sir.
Napakalaki naman.
Eh, dapat pinapadaras niyo po niyo po, sir.
Doon nga po sa ano.
Kaya naman ako, imbes na magkausap kayo na maayos, masyado kayo malas.
Hindi naman po maayos yung ganong usapan.
Hindi, pinaliwanag naman po sa inyo bago ka umalis, sir, di ba?
Nung pinaliwanag, ano yung ibabayad namin sa ganong kalaki? Ang baon po namin, limandaan lang po yung baon namin.
Dapat doon pa lang, sir. Hindi wala kayo in general po yan, sir.
Kung
Pinaliwanag po sa inyo bago ka
Hindi, ipasok nyo.
Ano na ano na
Hindi, kuya, ipasok nyo.
Eh na po ang victory.
O, alam ko, eh dyan ang victory. Ipasok mo nga sa loob hanggang sa mismong main.
Eh di na po po pwede. Diyan na nga po ang taxi. Eh, no, nakikita niyo po. Oh.
Manggagancho naman kayo. Pilipino na nga lang tayo pare-parehas. Tapos manggagancho. Buksan nyo na nga rin ito.
Ay, bayaran niyo po muna.
Oo nga, buksan nyo muna ito.
Ako na magbukas yan, ma'am. Wala problema, ma'am. Bayaran niyo po muna. Isitol mo na yung sit, uh, para ano ito mo, ma, ma, tagal dito. Isa.
Mga salbahe kayo.
Iniwanan ko sa inyo.
Hindi, kuya, ipatak nyo. Mga salbahe kayo, ah. Oh, kuya, buksan nyo.
Yung cellphone wallet, pa-check po.
Okay. Eh, bakit hindi niyo pa buksan ito?
Sige, naka-automatic yan. Kaya tol? Oo, oh, bayad na. Cellphone wallet, pa-check po.
Picturan mo. Picturan mo.
Kaya naman sa mga O F W na umuwi ng Pilipinas at wala kayong sundo, ay mas magandang mag-Grab na lang kayo para siguradong hindi kayo maloloko. Humingi man sila ng dagdag, ay ipapaliwanag naman sa inyo ang dahilan kung bakit. At nasa sa inyo pa nga rin kung papayag kayo or hindi. At kung ayaw nyo man mag-Grab, ay pwede rin kayo mag-avail ng Ube Express na na-picture na nga rin natin noon sa isa sa ating mga vlog. At para nga sa mga hindi pa nakakapanood, panoorin natin ang video na to. May magandang balita nga po sa ating mga O F W ang O W A, lalong-lalo na sa mga uuwi ng Pilipinas at madalas po ay nabubudol ng mga taxi driver dahil po sa mahal na pamasahe na sinisingil sa kanila kapag pupunta sila sa kanilang mga destinasyon or pauwi ng kanilang mga bahay. Ang serbisyo po na to na inilunsad ng O W A, matagal na nga po at na-introduce na rin po natin sa ating mga vlog. Ito nga po ang Ube Express. Ang Ube Express po ay magkakaroon ng fifty percent discount sa lahat po ng uuwing O F W na mag-a-avail ng kanilang Ube Bus. At para po sa karagdagang detalye, panoorin po natin ang video na to.
Isa sa mga pangamba ng ating overseas Filipino workers sa tuwing uuwi sila sa Pilipinas ay ang kaligtasan nila pagdating sa paliparan ng bansa, partikular na sa Ninoy Aquino International Airport. Hindi kasi lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin sa abroad ang iba't ibang mga issue sa paliparan na naging viral sa social media. Isa na dito ang pagsasamantala sa kanilang mga nasasakyang pampasahero na sobra kumaningil na ang madalas na nabibiktima ay ang mga O F W na umuuwi ng Pilipinas. Kaya naman araw ng Martes, inilunsad ang partnership sa pagitan ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A, Lina Group of Companies at Ube Express na layuning makatulong sa mga O F W members at makabawas sa kanilang gastusin.
This partnership brings forth a special uh, discount offered on O B Express Premium Airport Bus Service, including the Premium Airport Bus Service and Point-to-Point Bus Service for O F Ws traveling from Ninoy Aquino International Airport to their franchise.
Sa ilalim ng pagtutulungan ng O W A at Ube Express, maaari makapag-avail ng fifty percent discount ang mga O F W o O W A members sa oras na sila'y sumakay sa mga Ube Express bus patungo o di kaya'y paalis ng N A I A. Dahil sa fifty percent discounted rates, maaari makatipid ng mula twenty-five pesos hanggang one hundred fifty pesos ang isang O W A member sa mga Ube Express buses patungo at paalis ng airport. May tatlong paraan upang ma-avail ng special discounted rates, maaari sa pamamagitan ng pagbabayad ng cash, walk-in, beep card, or online payment.
Pag tama po lahat yung prosesong ginawa mo, may lalabas pong ganito sa inyong application. May Q R code. So, hindi mo kailangan i-print. Papakita mo lang yung telepono mo. Pagkatapos, ito, ay kikilalanin na nung nasa booth namin.
May mga passenger service agents na ide-deploy ang Ube Express Incorporated sa lahat ng kanilang point-to-point terminals at curbside areas upang tulungan ang mga O F W na maka-avail ng special rate discount. Kailangan lamang ibigay ng mga O F W ang kanilang buong pangalan para sa verifikasyon at discounted na ng fifty percent ang inyong biyahe sa Ube Express Bus.
I encourage our O F Ws to take advantage. Mga O F W, o ayan, nagreklamo kayo, eto na ang solusyon. Napakagandang bus niyan, ha? Napakaganda niyan, tingnan niyo naman. Hindi ka pa sumasakay, sumasaya ka na. Tingnan, premium airport bus service. Yan ang mga gusto nating dinideliver.
At para sa additional information po, ilalagay natin sa description ng link ng video na to ang Facebook page link ng Ube page para po malaman ninyo kung ano po ba yung mga timing na available kapag uuwi po tayo ng Pilipinas at kung sakaling nagpaplano tayo mag-avail nito kanilang Ube Bus Services. At sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin dito sa ating channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.